Uy, hi guys! Ito, ngayon, nandito na naman ulit ako sa aking music tutorial, no? At dati, naaalala nyo, mga 2012 pa ata yun, o 2013. Kasi medyo hindi na kami nagkaroon ng susunod na episode doon, ano? Kasi, ngayon, low budget nga. Ngayon lang ulit kami nagkaroon ng budget. Ngayon, medyo maayos-ayos pa, may decoration pa yung prod ko. So, ngayon, ito, nung nakaraan, guitar lessons yung tinuro ko na sa ang chords nun ay ang Enye key, yung key ng Enye. So ito ngayon sa drums lessons naman. So ayan, una, papakita ko muna sa inyo yung parts ng ng drums. So ayan, so ito meron tayong hats. Ayan. Tapos meron tayong yung nakalagay dito, crash. Ayan. Tapos meron tayong ride. Ayan. Paki-focus dito. Ayan, ayan. Ride. Ayan. So ito meron naman, ang ano naman, merong snare at merong tom at merong floor tom. Ayan. Tapos ito ang bass natin, ano. So ayan, ngayon tuturo ko ang basic na beat sa drums, no. So kailangan may ano tayo, drumstick. So ayan. So okay. Ito na, ang kailangan relax ka lang syempre, di ba? Tapos kailangan nakaset na yung ano mo, pagkakaayos ng drums. So ito yung basic na tuturo ko. So ito lang, parang 1 2 lang, 1 2 ganun, 1 2. Teka, adjust ko lang konti. Ayan, tapos ito. So sisimulan ko na. So sorry. Ayan. <laughs> Okay. Okay, ito na. Kaya. So wala pa yan. Dapat kasama <laughs> yung hats. Okay. So ayan, narinig nyo yung 1, 2, no? 1, 2, 1. Ayan, ganyan. So ayun. Kung nakita nyo kanina, nag-ano ko, na exhibition ng stick. Kaso, medyo ano kasi yung kamay ko ngayon eh. Medyo ano lang, nag-ano kasi ako kanina. Naglaba ako. Tapos, ayan. Kung kanina yung 1, ngayon papakitaan ko na gamit yung etong ride. So, ayan. Nanggagaling ako sa 1, 2, ano? Okay.
Yan. So yun, nagamit ko yung ride. So okay lang yun kahit pangit yung beat, basta mapalo mo yung <laughs> ano. Okay ha. Mapalo mo yung drums nyo at least nagagamit nyo lahat. So ngayon, tuturuan ko kayo ng kung paano mag-rolling. So yan, manggagaling ulit tayo sa 1-2 beat. Yan. So yan, nagamit ko lahat ano, ng parts ng drums. So ayan, kung gusto nyong malaman ulit, i-replay nyo lang. Tapos malalaman nyo na no, mga techniques para sa ating ano, drum lessons ngayon. So ayan, ako nga pala gusto ko din pasalamatan yung mga nagre-request ng mga ano, kasi nakaraan guitars, so yun nagre-request sila drums naman. So maraming salamat. Kasi ano lang talaga kami, kulang-kulang kami sa budget eh. So ngayon lang napag-ipunan namin to. Napag-ipunan namin yung drums tsaka yung itong set namin. So ayun, maraming salamat din sa mga nag-donate, sa mga ano ko, mga sponsors. Ayan. So ayun, dito na tatapos ulit ang ano natin, ang music lessons natin. Follow nyo lang ulit ako sa Instagram, sa Twitter, tsaka sa Facebook. Randall Viloria sa Facebook, sa Twitter, Instagram, this is Randall V. Ayan. So maraming salamat din sa mga, ay binabati ko nga rin pala, mga kaibigan ko. Ayan, binabati ko kayo. Lalabas naman sa mga screens, ay sa screen dyan sa baba. Ayan. Okay? Maraming salamat ulit at okay, ito na yung ulit natin. Okay, cut mo na, cut mo na.